So dito tayo sa Tumana guys dadaan.
Alright, alright.
So yun guys, medyo matraffic dito sa loob ng palengke. See you. So yun guys, tiyaga lang muna tayo guys dito. Hanggang dito lang muna yung mga vlog natin. Kasi hindi tayo pwede magka, maglakwatsa eh. Wala tayong kasama sa bahay, walang tao yung bahay. So ngayon nga nagsarado lang ako ng tindahan para makapamili ako ng frozen foods dito. Hi guys, good afternoon. This time na guys, nandito tayo sa palengke ng Marikina guys. So, bibili tayo ngayon ng mga frozen foods like tocino, yan, hotdog, et cetera. So, doon tayo nakapark, sa kabila na yun. So, pwede yung order. Okay. May tender juicy ho ba?
Meron po.
Yung jumbo, mayroon na may cheese.
Meron.
Okay.
Wait lang po.
Make it dalawa. May king size po ba?
Pamilya yan.
Na tender juicy din.
May king size na
Dalawa din po.
Oo, baka daw mamaya na yung babae.
Jumbo na may cheese.
Wait lang po.
Hmm. Yun guys, babalik tayo mamaya. Bye-bye. So yun guys, nakapag-order na tayo. So antayin na lang natin may prepare niya yung ating order. Nagkakahalaga siya ng two thousand eight hundred. eight hundred sixty. So medyo marami-rami din yung guys. So see you. See you mamaya. Dito tayo nakapark yan, dyan. Ano pangalan ng tindahan niyo, te?
Anong pangalan tindahan ni Ma'am Nepo? Nepo ano?
Nepomuceno? Okay.
O, dagdag ako ta.
Sige.
Ay, lalagyan mo, father.
Hello? <laughs> Sige, off ko na. Ha? Hindi pa rin kasya? Konti lang yun ah. Okay. Yan guys, palabas na tayo ng Marikina ah, Market. So, pauwi na tayo guys. So, pasensya na kung ganito, ganito, ganito lang yung ating vlog ha. Kasi, Ito lang yung pwede nating mapuntahan sa ngayon. So hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment, especially sa mga naligaw lang sa ating vlog at sa mga silent viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe. Thank you guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Alright, alright.